Hi, ako si Bean, Crim student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko.
Makikita lang.
So yun nga mga tropa, ngayong araw nga mga kakosa, samahan nyo naman ako mga tropang magpa-medical para sa O J T natin at mag-enroll na din. Dahil kailangan mga tropa ng medical para sa O J T mga kakosa.
Dahil
Sa school na nga lang din tayo mga tropa magpapamedical para makapag-O J T na tayo mga tropa sa last year nating pag-aaral mga kakosa.
para
At pagkayari nating mag-aral mga tropa, tatambay na tayo mga sampung taon mga kakosa.
at
Fast forward nga mga tropa, nasa school na nga tayo dito. Tapos nakasalubong nga lang natin dito yung mga tropa natin.
lat
Tito Vince tsaka si Robin, maaga pala andito na sila mga kakosa eh. Early bird mga katropa, eh tayo tamad tayo mga kakosa, kaya anong oras na tayo pumunta dito?
Ayun o, putang ina, nakatapak ng tae.
Tapos dyan nga mga tropa, pipila para may x-ray mga kakosa.
Ka
Kaso mga tropa, uuwi tayo dito mga tropa dahil may waiver tayo mga tropa ang papapirmahan.
para
Para nga pala mga tropa sa O J T yan mga kakosa, hindi kasi naka-attend mga tropa yung magulang natin nun eh.
kaya
Kaya uuwi na lang tayong bahay mga tropa at papapirmahan natin.
en
Haba-haba pa naman mga tropa yung pila sa medical, kaya okay lang na umuwi muna tayo.
eh
Yung tropa din naman natin dito mga kakosa, uuwi din dahil may nakalimutan din mga kakosa, kaya sa kanya na lang tayo sasakay.
Malas, Ariko. Uuwi.
Tapos ayun nga mga tropa, yung motor na nga lang din niya dyan mga kakosa, sasakyan natin dito.
Sayang.
Sayang din kasi mga tropa pag nagtag-isa pa kami motor mga kakosa. Si Speed nga pala mga tropa yung kasama natin dito.
Sa Sir, kaway ka muna, sir.
Shoutout nga pala sa business ng tropa namin na si Kalbo, si Suliman.
Sul
Suliman Sipsip Poso Negro. Shoutout sa inyo. Tapos dumaan nga lang kami dito mga tropa sa bahay ng tropa natin. Tapos pupunta na nga tayo sa amin.
in
Inayos ko nga lang sa amin mga tropa yung mga kailangan kong ayusin. Tsaka kumain na ako ditong konti. At ayan nga mga tropa, mga naayos na nga natin mga kakosa yung mga kailangan. Tsaka bumalik na tayo dito sa E X A. Dahil may kailangan pa tayong i-medical mga tropa.
dahil Muna.
Ay, ay, mali pala. Ganun pala.
And shoutout nga din pala kala Anika dito mga kakosa, tinulungan tayo kung ano yung gagawin. Tapos ayun nga mga tropa, pumila na nga lang kami dito mga kakosa sa unang pipilahan at magpipilap nga lang tayo dito mga tropa.
ba
Pilap nga lang kami dyan mga kakosa ng mga kailangan i-fill up. Tapos pagkayari mga tropa, nagbayad na nga tayo dito. Tapos pagkayari mga tropa, pipila daw tayo sa ihian mga kakosa dahil iihi tayo dito mga tropa. Para sa drug test mga kakosa, sana hindi tayo mag-positive At ang mga tropa natin. Hindi, joke lang yon mga kakosa. Tapos etong tropa natin mga kakosa, natatay pa, pinaiihi lang eh. Kaya ayon mga tropa, naging bodyguard tayo dito mga kakosa sa banyo. Tapos pamaya-maya nga mga tropa, bumalik na nga tayo dito mga kakosa, kaso sobrang haba din ng pila dito sa banyo mga tropa dahil may bantay nga pala mga kakosa pag iihi ka.
To.
Tapos pamaya-maya nga mga tropa, okay na nga dito, nakaihi na nga tayo dyan.
Tapos
Kaya pipila naman tayo mga tropa dito sa B P. I B B P nga pala tayo dyan mga tropa. Tapos pagkayari, kukuhanan tayong dugo.
mahaba
Haba nga dito mga kakosa yung pila, talagang magtsatsaga ka mga tropa, nakahahapo.
ni Vincent.
Tapos ayun nga mga tropa, nagpa-video nga lang kami kay tropang kalbo dito mga kakosa.
Kulat
Gulat nga mga tropa yung nurse dito dahil kulay green daw yung dugo ni Speed.
ganun
Ganun daw kasi talaga mga tropa pag royal blood, tas tayo na nga sumunod dito. Syempre mga tropa, hindi naman tayo takot sa karayo mga kakosa dahil dati mga tropa nakapag-donate na din ako ng dugo eh. Kaya ayan mga tropa, inaayos na nga lang dyan mga kakosa ng nurse.
mukhang
Aso na nga tayo dyan mga kakosa dahil sobrang init nga pala dito. Kaya naghuhunos na tayo mga tropa.
at
Nagulat nga din dyan mga tropa yung nurse, bakit daw kulay dilaw mga kakosa yung dugo.
dugo
Dugong bughaw kasi mga kakosa.
Ano ito na cut off?
Tapos ayun nga mga tropa, tapos na nga tayo dito. Tayo nga'y huling tinurukan mga kakosa bago mag-cut. Buti na lang mga tropa, hindi tayo inabutan ng break time.
Off
Kaya pagkayari mga kakosa, kumain na nga kami dito.
at babalik
Balik pa din kasi tayo mga tropa para sa E C G tsaka X-ray. Tapos pagkayari nga natin kumain mga kakosa, yung tropa natin dito na e-etchas na naman mga kakosa.
Makikita lang pre. Oh, di maganda. Ah, makikita lang.
Tapos pagkayari mga tropa, pumunta nga lang kami dito sa smoke test mga tropa dito sa Pampanga.
Sin
Sinamahan nga namin dyan mga tropa yung tropa natin na si Kalbo.
tap
Tapos bumalik nga lang kami dito mga tropa sa school para matapos na yung E C G tsaka X-ray mga tropa.
Nakakapagod mga estudyante. Nakakapagod maging estudyante.
And shoutout nga pala sa mga nakakilala sa atin dyan sa Senior High. Shoutout sa inyo.
At
Pagbalik namin dito mga tropa hanggang sa loob ng room mga kakosa, yung pila dito ng E C G mga tropa.
pa
Talagang mapapaiyak ka na lang mga kakosa sa sobrang haba. Kaya bumalik na lang ako sa baba mga tropa at pumila na lang muna ako dito.
to
Papa-x-ray na lang muna tayo mga kakosa bago tayo magpa-E C G.
Tagal-tagal din mga tropa yung ginugol namin sa pagpila dito.
Buti.
Buti na lang mga tropa, pinapila ko kay Boss Bry mga kakosa yung bag natin sa E C G mga tropa para hindi na tayo pipila sa taas.
Siyempre.
Siyempre mga tropa, gagamitin natin pagiging diskarteng criminology natin. Shoutout nga pala kay tropa, sobrang pogi. Tapos pagkayari nga namin magpa-x-ray mga tropa, umakyat na nga lang ako sa taas mga kakosa. Titingnan ko yung pila namin nila Boss Bry doon kung malapit na.
And
Shoutout nga pala sa mga tropa at classmate natin na to na napakagaganda. At nagagalit sila mga tropa, ba't daw nauna pa tayo mga kakosa sa kanila?
la
Sensya na, talagang ganun pagdiskarteng criminology. Tapos pamaya-maya nga mga tropa, tapos na nga tayo sa E C G mga kakosa. Yan nga yung mga tropa natin dito, nakapila pa sa dulo.
aray
Ay ko, mamaya pa sila mga kakosa matatapos.
tas
Ayan nga din mga tropa, si Ivan no, mukhang aso.
Pre, eh, di may sila mo.
Memese!
Hey, diskarte. Nakadiskarte sa daan.
At ayun nga mga tropa, thank you nga pala kay Boss Bry kaya nakadiskarte tayo. At napabilis mga kakosa yung pagpila natin dahil nakapila na nga yung bag natin mga tropa, wag po kayong magagalit. Baka kasi sabihin nyo, <laughs> sumingit ako.
bakit
Tapos pagkayari mga tropa, nagpa-enroll nga lang tayo dito.
ako
Shoutout nga pala kay Ma'am L J, yun, nahihiya pa, ayaw magpakita sa vlog.
at
Bumalik lang ulit kami mga kakosa sa Sanggalang Hall para magpapirma ng clearance.
Tingnan naman tayo. Pero lang tayong isa, tapos balik na naman. Balik-balik na lang. Buti na lang may pampabuenas tayo dito. Ano, pampabuenas. Buenas.
And shoutout nga din pala kala ma'am mo, nahihiya pa sa vlog.
apag
Pagalitan na naman ako nito mga tropa pag pumasok ako.
oh
Shoutout nga din pala mga kakosa sa guidance dito.
so
Sobrang babait nyo po, shoutout sa inyo. Tapos ayun nga mga tropa, katop na daw kaya babalik tayo bukas dito, aray ko.
Shit, shit, cut off na.
Kaya hanggang dito na lang mga tropa at magpapa-enroll tayo bukas mga kakosa.
The next day.
As ayun nga mga tropa, kinabukasan nga dito, magpapa-enroll na nga tayo.
syempre
Siyempre mga tropa, bago yan, magsha-shoutout muna tayo dito mga kakosa.
and
Shoutout nga pala kay Nancy Ramirez Hoson, salamat po sa suporta. At shoutout din kay Ken Caloma Lego. Shoutout nga din kay Gabriel Ordanes. Shoutout nga din kay Jen Ripa. And shoutout nga din pala kay Maria de Guzman. Salamat po mga tropa sa suporta. At natapos na nga natin dito mga tropa yung napakahabang sulatin dito mga kakosa. Talagang nakakaiyak pag nag-i-enroll kayo. Sino ba mga kakosa ay nakaka-relate dito?
ine
Uh, lakadin natin ngayon guys, sobrang layo. Babalik tayo, tapos papapirma natin yung white form natin. Doon, hindi.
Tapos pagbalik mo mga tropa, ganito kahaba yung pila.
tap
Tapos babalik na naman kami mga tropa sa Sanggalang Hall mga kakosa para ibigay yung copy ng white form.
sa
Cream department mga kakosa, aray ko talaga.
Yun nga guys, enroll na tayo.
Hawak mo, hawak mo, hawak mo. Siyempre, bago yan. Take ka muna. Bye-bye.